Gawa tayo ng palamig, guys. Itong ano, tawag nito, pomelo. Ayan, ilalagay ko dito. Kakayurin ko lang tapos gawin kong fresh juice. Ayan o. Binili ko pa ito sa Pilipinas. Dala-dala ko. Ayan, pangkayod. Ayan siya, oh. Ayan. Ilalagay ko siya dyan. Masarap ito, guys. Ay, sugar. Wala kasing pangkayod dito, kaya nung umuwi ako, bumili ako nito. O, nagpababili ako sa kapatid ko. Ayan. Sarap ito gawing juice. Fresh. Yung melon. O, isa melon. Hindi ito melon. Ewan ko ang tawag nito. Kalimutan ko na pangalan nito. Pasensya na ha. Hindi ko ang pangalan. Hindi ko ang pangalan tawag nito. Yan, wala nang pangalan. Ayan guys. Ayan na siya. Tapos, simutin natin. Hmm. Di pa. Tapos, lagyan natin na ano. Ito, i ano ko yan, lilinisin. Yung ilagyan ko ng tubig para yung katas niya, yung katas niya na pupunta dyan dito sa ano, dito sa tubig. Parang juice. Tsaka ito yung babaunin ko rin. Ayan guys. Oh, ayan siya. Babaunin ko siya. Itong isa naman, hindi ko maubos kasi. Ayan. O, diba? Ayan, masarap yan. Meron pa pala. Naku, ang dami pala. Meron pala. Kala ko wala na. Hindi ko nakayod.
Nasa ilalim. Simutin natin. Sayang naman pag hindi mo na ano. Ayan na. Tapos na yan guys. Tsaka lagyan na natin ng konting tubig. At saka timplahan natin yung kahit ano, hindi matamis lang. Hindi, katamtaman lang ng tamis. Ayan guys. Sa ganitong ano, nakalimutan ko prutas na to. Sa totoo lang. Ano bang tawag nito? Hindi ko alam. Nakalimutan ko talaga. Uh, iba, ah, melon. Melon ang tawag nila. Melon. Ayan siya. Mm. Kinakayod ko siya. Ayan.